Shout out, shout out. <laughs> Wala nang ano, wala nang pila. Ayan. Kanina lintik ang pila oh. Right? Uh, ayun si Diwata. Andun oh. <laughs> Ayun oh, free ice cream. Sumasakit na lalamunan ko na. Dahil mga vlogger dito ah. Ah. So yun. Hindi tayo pumila dun sa ano, sa overload dahil sobrang haba ng tra- ng ano, ng pila. So next time na lang siguro. Next time tayo pipila. At uh, uuwi na tayo. Uwi na tayo mga ka-sideline. At uh, boundary na naman na tayo. At uh, uwi na tayo. Hahanap tayo ng uh, sa area natin. Yan. Seset tayo ng my destination. Okay. Yan mga sideline. Para tayo sa B G C tayo, B G C. Turn on. Yan. Okay. So, so antay tayo ng ano, antay tayo ng uh, kliyente natin. Nakakuha tayo, diretso uwi na tayo. Ayan. Ganito pala yung sitwasyon sa ano, sa area ni Diwata. Daming tao, daming tao nakapila. Oh. Hindi naubusan.
Nag-ingay na doon, nag-ingay na oh. Tuloy-tuloy ang delivery ni Diwata oh. Oh. twenty-four hours ba naman eh. Ang dati nabugbog, pero dinudumog. Ah, ngayon dinudumog. Ang dating binugbog, ngayon dinudumog. Take along.